Nabuhay siya sa panaginip ko.
Anong ibig mo sabihin, anak?
Hindi pa patay si Tori. Ramdam na ramdam ko, may buhay pa siya, buhay pa yung anak ko.
Cristy, paano mangyayari yun?
Ma, naalala niyo nung nawala ako, di ba? Nung nangyari ba yun, nung narinig niyo yun, naniwala po ba kayo agad? Tinanggap niyo ba agad, Ma? O di ba hindi? Ma, ganun din yung nararamdaman ko ngayon. Alam kong buhay pa si Tori.
Okay, anak. Kung buhay si Tori, nasaan siya? Saang sulok ng mundo natin siya hahanapin?
Ma, hindi ko alam. Pero basta ma, ang alam ko lang, buhay pa siya, hindi pa patay yung anak ko.
Mommy! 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 Mommy!
Tori! Tori! Huy! Shh! Bakit? Bakit? Bakit?
Panaginipan ko na naman si Mommy. Humihingi ako ng tulong sa kanya. Pero hindi ko alam kung paano ko ipapaliwanag sa kanya. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa kanya kung nasan tayo, Ate Meli.
Oo. Alam ko. Tahan na, tahan na. Ako din. Namimiss ko rin sina Mama at Papa eh.
Ate Meli, kailan kaya tayo makakalabas dito? Ang tagal na natin dito. Gusto ko na lumabas. Gusto ko na umuwi.
Hindi ko alam to. Hindi ko alam. Tori, mamaya ka na umiyak, ha? Huwag mo na umiyak, ha? Baka pag nakita tayo umiyak ni Miss Yvonne, baka pagalitan niya tayo lalo. Ha? Sige, hinga. Okay? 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 Hinga.
Ay, mabuti naman, gising na kayo. Nakapaghanda na ako ng breakfast. Bacon and ham with burger steak. O, diba? Special. Ano masasabi niyo?
Thank you po, Miss Yvonne.
<laughs> Yan. Dapat mapagpasalamat tayo sa buhay. Ah, nga pala, bago kayo tumayo dyan, make sure nyo na ayusin nyo yung higaan nyo, ha? Maliwanag?
Yes po, Miss Yvonne.
Good. O siya, bilisan nyo na dyan. Hintay ko kayo doon. Huwag nyo akong paghihintay na matagal. Pinakaayoko sa lahat yung pinaghihintay ang pagkain. Maliwanag? Sige na, bilisan nyo na.
Sige na. Sige na. Ligpit na daw. Okay ka na?
Anak, alam mong gusto kitang paniwalaan sa mga sinasabi mo. Pero anong basehan? Nagdahil lang sa napanaginipan mo siya.
Ma naman. Ma, bakit ba ang hirap para sa inyo na paniwalaan ako?
Anak, magkaiba kayo ng sitwasyon ni Tori. Nung dukutin ka, kaya mo nang lumaban. Pero si Tori, napakabata pa niya. At hindi lang tao ang kalaban niya. Karagatan. Sabihin mo sa akin, paano siya makakaligtas doon? Sabihin mo.
Ma, ayoko lang kasing maniwala na patay na yung anak ko.
Ako din, anak. Ako din. Ako din. But at some point, kailangan natin tanggapin, hindi ba? Kailangan tayong mag-let go. Cristy, hindi lang si Tori ang anak mo na nangangailangan sa'yo.